Ang boxing ay isa sa pinakadelikadong sports na pinapasok ng mga atletang buo ang loob at angkan ng matatapang dahil sa sobrang delikado ng sport na ito ay pwedeng mapahamak ang isang boksingero at mawala ang hiniraman nating buhay. Kaya sa nangyari noong September eleven, two thousand fifteen, nang tumulak ang ating kababayang si Carlo Magali sa bansang Australia para makuha ang bakanting titulo ng I B F Pan Pacific sa Super Featherweight Division. At bago makuha ang titulong ito, ay kailangan muna nitong talunin ang higanting si David Browne Junior na may magandang kartadang twenty-two wins, eight knockouts at isang talo. At habang ang Pinoy ay may kartadang eighteen wins, pitong talo at tatlong tabla, na malayong malayo kung ikukumpara sa impresibong record ng Australiano. Sa unang mga round ay lamang na lamang ang Australiano sa laban, pero nang tumungtong ito ng round six ay biglang nag-iba ang ihip ng hangin dahil nagulpi di gulat ito ng Pinoy at lubusan ng makatayo sa umpisa ng round twelve. Dahil nagdududa ang corner nito na may iniinda ang kanyang boksingero, ay natagalan itong bumaba sa boxing ring. Pero agaran itong itinulak ng referee palabas dahil excited na ata itong manood ng laban. At kinaladkad pa ang boksingero para maumpisahan na ang laban. Kaya naman sa katapusan ng laban ay agaran itong hinimatay na humatid sa kanya sa pagkawala ng kanyang hiniramang buhay.
Dalawang taon na nakalipas ay tumulak ang Pinoy patungong Malaysia at balak kunin ang isa na namang bakanteng titulo ng O P B F Silver at lalabanan ng isang undefeated na Indiano na si Sandeep Balhara na may impresibong kartadang four wins at tatlong knockout.
Inside in K L for this main event. Definitely comes and is shown right now. That's a nice overhand right. A little bit of brawling happening.
To the head. Nice jab.
Shots to the head.
Sandeep going in with a flurry. Magali not able to seize it. It breaks apart. They go in again for a flurry.
Oh!
Oh!
Crowd is coming alive here.
Alive. The crowd is going ecstatic. They want to see more of a brawl here. One, two. Sandeep going in with the attack. Magali not able to seize those moments. I'm assuming you're the same too. You're enjoying this too. Great night of action. Magali throwing a one two combination. Sandeep Balhara counters that.
Oh.
You can really say that right below his left. And there.
Kagaya ng laban nito sa Australia, ay bumira ang Pinoy sa later rounds na ng naturang laban. At dahil sa mapaminsala nitong kamao, ay napagdesisyonan na ng referee na itigil na kaagad ang laban at baka maulit pa ang masaklap na trahedyang nangyari sa Australia.